Hi guys, dito ngayon tayo sa LANDERS. So dito tayo magla-lunch. So mag-aano tayo ngayon ng ano, video, yung mga ano, mga kayaman <laughs> sabihin yung mga ayaw magluto. So dito tayo sa LANDERS ngayon. Nakapila yung LANDERS. So order tayo ng ano, yung mga sale nila ngayon. Isang buong pizza, tsaka ano, salad daw si Missus, tsaka chicken. So, mamaya, pakita ko sa inyo yung ano, kakainin natin. Mga magagaling magluto. So guys, nandito tayo sa pila ngayon. So, nakita namin daming sold out. So, bukas daw, ano yun, gaganti kami kay LANDERS. Agahan daw namin. Ayos. Ano ba yung buhok natin? Yun. Alright. Guys, binili namin mushroom with bacon na pizza, less one hundred. So, fifty percent sila on the second purchase. So, ito yung peach mango yata to. Tapos ito kiwi something. So, parang, ang nangyari, buy one take one. So, yun yung drinks namin. Okay. Tsaka guys, meron tayong konting life hack. <laughs> So, pag kumakain kami dito sa LANDERS, ginagawa namin, bumibili kami sa loob ng drink. Tapos, hingi na lang kami ng baso yelo doon sa counter. So, yun ang ginagawa namin. So, try nyo rin yun. Bili kayo doon ng drink sa loob, tapos hingi na lang kayo ng baso tsaka yelo sa counter. So guys, yung mga naghahanap dun ng magandang bag, to matagal-tagal ko na tong hinihintay. Ayan na siya. Ito yung isa oh. Ito, kaya tuwang-tuwa ako, tingnan nyo. fifty off na siya. So, ayan. So, ang ganda ng quality. So, thank you, LANDERS. <laughs> Okay. So, ito yung loob oh. Tingnan nyo yung loob. Ang ganda. Tsaka makapal yung ano, makapal yung fabric. Tsaka ang ganda ng zipper. So, hindi siya tinipid. So, yung mga alam yung presyo talaga nito. So, matagal ko na itong hinihintay. So, let's go Coke. Baka naman.